Kumusta kayong lahat mga lods? So itong video nito ay mag-unbox tayo ng ating printer three one five, H P three one five model. Kahit four one five or five one nine model dyan, ganito ang gagawin nyo. Panoorin nyo lang video na ito. At siyempre unbox muna natin ang ating printer. At ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ng software at driver ng ating printer. Alright? H P. Ayan. So itong model na ito ay H P three one five. So ito naman ang kanyang mga manual or, uh, user manual na pang, uy, grabing balot na balot ng plastic. Oh. Kung gaano ka-importante, hindi ko na maintindihan dahil uh, ibang lingwahe ang nandito. Alright. So ayan, panoorin nyo lang ang ating video. At syempre, huwag kalimutan pag-like at pag-subscribe sa ating channel. Ayan mga lods, maraming salamat.
So ito yung uh, print header. Ayan. Ito yung print header, dalawa. Colored saka black. So ito yung black, ito yung colored. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung ating uh, installation nito. At saka ito naman yung ating mga ink. Yan. Ito yung yellow. Ito yung uh, magenta. Saka yung blue. Cyan. Saka uh, black. Ito yung black. Alright, yung black. G T five one. Ayan. So,
Yan yung bibilin mo pa.
hmm. So tabi muna natin to. Ito naman yung ating uh, power cord saka yung uh, U S B cable. Uh, ito ay papunta sa ating laptop saka ito yung sa printer. Okay?
Ganda.
So, pilasin na natin. Okay. Pilasin na natin ang uh, plastic. Yan. Okay natin to. Yan. Yan, tanggalin natin to. Kailangan matanggal natin to. Takin natin to. Yan. Tapos, siyempre buksan natin to. Tapos tatanggalin naman natin to mga lods. Yan. So ngayon, dahil yung ano, header doon, para mapunta natin sa gitna, kailangan natin to isaksak mga lods para makalibrate natin yung printer, no? So saksak muna natin.
Pala.
So dito natin saksak mga lods for calibrate. Pan-, tingnan nyo to dito. Pupunta yan dito sa gitna mga lods. So ipa-power on ko lang. Yan, naka-power on na.
Yan. Ayan na, pumunta na. Kailangan hihinto siya dito. Yan. Yan. Calibrate na siya mga lods. Hintay dyan sa gitna mga lods. So, ang tagal ng calibration niya. Oh, yan. Huminto na siya. So, ngayon gagawin natin, ikutin lang natin ito pataas para matanggal natin itong kulay orange. Ah, counterclockwise. Yan. So, angat muna natin itong kulay blue. Yan. Pumitik na mga lods. So, hugutin na natin to. Yan. So, ito na. So, wala nang kwenta to. Tapon ko na yan. So, ito yung colored, no? Na print header mga lods. Ito yung pinakamasila na parte ng printer. Kung wala to, walang kwenta yung printer mo. So, ito, tanggalin nyo to mga lods. Dahil dito dadaan yung ink. Yan. Pagkatapos, tanggalin nyo itong cover. Okay, taas nyo lang. Takin nyo lang. Yan. Yan lang. Dito to sa may violet. So, ito nga pala, itong tatlong butas na to, dito dadaan yung ink mga idol. Uh, dito papasok yung injector ng ating uh, printer. So, pasok na natin ito. Wala kailangan tutunog ito mga lods, no? Ayun. Tumunog na. So, ito naman yung black. Punit lang. Madali lang punitin yan eh.
Uy, pagkain.
Tapos, tanggal to. Yan. Tapos, tanggalin din to. Takip. Ganun lang. So, isa lang dito sa colored, ay sa ano, sa black, isa lang ang butas. Doon sa tricolor, tatlo. So, tulak lang din. Ayan. So, nakikita nyo to, yung dyan papasok yung ink. Yung tinuturo ko na yan. Kaya pag ibababa ko to, yan, nakikita nyo yan. Yan. Diretso na yan dyan magkakarga yung ink.
Wala.
Nakita na yan. Yan.
I-zoom ko.
Yan. Dyan papasok yung ink. Nakikita nyo yan, parang isa na yan. Yan. So, tulak na natin to. Kailangan mag-lock to, tutunog din to. Yan. Ayan, nakalock na yan. So, sarado na natin. Mamaya, install ko yung software nito, yung driver.
So dito mga lods, dito yung black, ito yung cyan, magenta, saka yellow. So unahin natin yung black. Nakikita nyo itong level na to. Baba mo. Dito. Yung line na yan, dapat hindi bababa dyan yung ink. Yan. Huwag din paabutin sa level na yan. Saka dito, huwag din palampasin dyan yung ink. Kailangan hanggang sa level lang. Yung mga level na yan.
Mao na yun.
So ito, tanggalin nyo muna tong
Nasa green? Ha? Nasa green?
ano dito. Ito.
Saan ko lagay?
Yung takip.
Ano ko?
Tapos balik nyo to. Yan.
Ano pigaan?
Lahat ganyan, lahat. Tanggalin nyo muna. Ito mga lods, kahit it, wala nang takip doon, kahit ito, i baliktarin mo to, hindi to tutulo. Ayan o. Yan. Hindi to tutulo. Dahil hindi pa to butas to. Dito siya may pang ano dito eh. Ayan. Ito. Ayan. Yeah. So ayan, mauubos yata to dito. Yung black medyo maraming laman eh. Kung aapaw siya. So wala na. Tapos magenta.
Marami pa, Bing.
Ayan.
So kailangan kayong gumamit ng genuine na ink talaga. Huwag kayong gumamit ng mga hindi genuine kasi masisira yung print header nyo. Pwede, although pwede naman gamitin yung mga hindi original na mga ink, pero yung print header na print header natin kawawa. So yan. So try na natin mag photocopy muna tayo, scan. Saka natin mag ano sa ating software, mag-install tayo. Tip ko lang sa inyo mga lods, kailangan marunong kayo nito. Yan. To avoid uh, paper jam, kailangan balasain nyo yung papel para hindi magdoble yung uh,
Hmm. Maiwasan yung ano, dikit-dikit.
mas maganda ipapakita ko sa inyo itong buo sana na ibalasa ko, kaso lang wala akong lagayan para makita nyo kung paano ko patunugin yan. Pero balang sa sunod video, gagawa ko ng video para dyan. Mga tips sa ating pag-print. Alright. So A four, try natin. Photocopy muna tayo mga lods ha. Photocopy muna tayo. Ay, ito nga pala mga lods, mga ito, ito, ito yung multicolor. Pag dito pindutin, colored yung lalabas. Pag di ito, ito naman yung black. Ito colored. So ngayon, lalabas nito ngayon ay wala pa kasi testing pa lang ito. Ito yung ano sa printer dahil inano natin siya sa calibration.
Hmm.
May aso ako. Ayan, mga pasaway.
Yan yung maingay.
So calibrate muna tayo itong lumabas mga lods, no? Testing calibration niya.
Ganda.
So mag-try tayo sa kopya colored.
Hindi.
Try natin to photocopy. So dito sa colored. Dapat colored.
Zero.
Yan. Dapat maging one siya mga lods, no?
Ayan na siya, nagaganyan na siya.
Pag okay na yun mag-print yung ating printer. Kung ilang kopya ang gagawin nyo, halimbawa lima, limang press din dito. Kung isa lang, isa lang. Kung dalawa, dalawang press.
Kadugay. Yun!
Kinopyahan natin. Tupi-tupi din kasi ito eh. So ito na yon. Ito na yung kopya, ito yung original. Kaso lang, tupi-tupi.
So, so install na natin yung software. So doon na tayo sa laptop, mag uh, screen record lang tayo, no?
So dito, type natin yung model ng ating printer, H P three one five driver yan. Ito ta. Install natin ito mga lods.
Kung anong model ng inyong mga printer, yan ang i-type nyo sa Chrome, no? Halimbawa, three one five or four one five or five one nine, yan ang i-type nyo. Mili lang yun, tapos yan, download nyo yan. Uh, click nyo lang yan. So, oh, ayan. Tapos check nyo na agad sa download ano, uh, yung uh, driver. Tapos i-click nyo lang yung open. Yan.
So check natin dito sa
Sundan niyo itong video na ito at madali lang naman i-install tong uh, uh, driver na ito.
download.
Yeah. Yan. Yan. Pag nasa download na kayo, yan, makikita nyo agad to.
Dalawa na. Tanggalin natin yung isa.
Yan. So naging dalawa to, tanggalin ko lang tong isa. Yan.
Isa lang.
So tapos yun, open na yan, i-open nyo lang. Uh, yung laptop kasi is Windows eleven, no?
Stop.
Ayan. So click, ganyan ang mangyayari. Run yan siya. Accept all option lang. So, ganyan lang, continuous mo lang. Ito, ah, hindi naman, yung, ang gagawin ko ito, ito uh, new U S B uh, printer dahil hindi naman wireless tong ano.
So saksak lang natin connector nito mga idol para mabasa ng ating computer. Tapos lagay natin dito. Yan. Para ma-detect ng yan, para ma-detect ng ating search again tayo. Yan.
So notify me ang gagawin ko. Hindi ko muna i-auto update. Tapos ang pipiliin natin ito, uh, full software and drivers. Yan. Click lang natin, tapos continue. Tapos ayan, nag-download na ng software mga lods. So ganun lang. Uh, napakadali lang naman mag-install eh, ng software at driver ng ating printer, no? I-type lang ang inyong model ng inyong printer. So makikita nyo agad yan. Madali lang. So no need na ng ano, madali lang naman kahit sa H P kung anong brand ng uh, printer nyo. So ganun kadali. Uh, kung hindi nyo alam, ito yung video na to eh, para sa inyo to. So ayan na nga, uh, next next lang tayo, no? Ayan, next lang.
Tapos click lang natin to, agree lang natin to, yung nasa baba, ayan. Click lang natin to, ayan. Tapos yun lang. Tapos yes lang, yes.
Okay.
Yan. So ganun na, uh, pwede na tayo mag-print uh, dahil fully installed ng ating uh, printer.
So, ito na yung ano niya. Yan, makikita niyo.
Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa inyong panonood, pagsubaybay sa ating video.
Try na tayo mag-print.
Ayan, uh, huwag kalimutan pag-like, pag-subscribe sa ating channel.
Finish setup.
Yung like nyo ay napakalaking tulong niyan sa akin, no? Lalo-lalo na pag-subscribe, uh, bikini man, uh, uh, pakisuporta lang ating video. So ayan, mag-print na tayo, mag-try na tayo dito, no? Ayan, try na natin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, hanggang sa muli nating pagkikita. Alright, testing muna tayo mga lods. Ayan, abang-abang nyo lang sa aking mga lahat ng mga tutorial. Uh, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan, uh, huwag kalimutan mag-like uh, mga lods. Ayan, ah, testing muna. Ayan ang mga ating testing natin. Pa-print na natin yan, oh. So, ayan. Then, yan pala ang printer natin. Tapos, uh, siyempre, click natin print. Alright.
So, ayan na nga. Tapos na. Yung na-print natin. Ayan. Ayan o. Oh. Nakikita niyo yan. Ayan. Okay na. Successful na ang ating printing installation. Alright.
Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Pa-like na rin at matulong na sa akin yan yung mga like nyo dyan. At paki-subscribe na rin sa ating channel. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa sunod nating pagkikita. Bye-bye!